Lotus root naman po ang ating uulamin. Ganyan po siya. At sasamahan natin itong dalawang tinapa. Ito po ay Thai mackerel na na-steam na. Hihimayin lang po natin na parang gabi. Hindi na natin kailangan ng kutsilyo. At wala siya nung makakapal na balat katulad ng gabi. At crunchy po ito. Hindi rin makati katulad ng gabi. So gustong-gusto po namin itong inuulam dahil mura lang, madali lang lutuin, mabilis lang ihanda, at syempre may mga health benefits din. Kaya kung may mga lotus po dyan sa atin, panoorin nyo po ito at pwede nyo rin gayahin. Nahimay na rin ang ating tinapa, bawang. Sunod na natin agad ang sibuyas. Bango. At yung ating tinapa, para matosta muna. Yung tinapa po nila dito, hindi kasing bango ng ating tinapa, pero masarap din at malaman dahil mackerel po yung gamit nila. Thai mackerel. Maglalagay na tayo ng patis, gata, baboy na nasa kahon, galing sa kahon. At ilagay na natin ang lotus stem. Takpan natin. So, luto na mga kaumami. Hindi natin siya kailangan super lutuin katulad ng gabi kapag ito ay ating nilalaing. Dahil ito po ay hindi naman makati at mas masarap kung ganitong crunchy-crunchy siya. Tikman muna natin kung tama na ang timpla. Perfect. <laughs> Hindi ko na kailangan timplahin. Sakto lang yung patis na nilagay natin. Tikman natin. Ginataang lotus stem. Kalahin mo yun, pwede pala yung igataan. Nakikita lang natin sa mga ilog-ilog. Ang sarap. Yung pagnguya mo, nararamdaman mo yung crunchy-crunchy niya. May pagkagabi rin po yung lasa niya. Pero yun nga, buo-buo na crunchy at walang kati. Ang sarap din ng sahog ng tinapa. Sa atin po ba, ginugulay din ang stem ng lotus? Kasi dito, lahat na yata ng parte ng lotus ay napapakinabangan. Yung laman niya, yung ugat niya, which is ginagawang salad na hilaw, itong stem niya, maraming iba't ibang luto ang pinaggagamitan. Yung mga bulaklak nito ay ginagamit nila sa mga temples, kaya lagi silang may tanim o pinapadami nila. Ganon din yung buto. After niyang mamulaklak, mamumunga siya at magkakaroon ng buto. Napakasarap din.
Perfect. So, yun lang mga kaumami. Kung nagustuhan niyo pong video, pakishare. Subukan niyo po kung meron and let me know kung nagustuhan niyo. Thank you for watching.